Yung gagawin po namin ngayon trabaho ay magpapala po kami ng banlik, na ang banlik po nakatambak dito sa gitna ng daan. Kaya papalain po namin to, lalagay po namin sa isang tabi. Ang banlik po nanggagaling po sa taas. Ito po yung lupa. Yan. Nanggagaling po siya dyan sa taas, sa mga kanal na po na yan. Pag tuwing malakas ang ulan, bumababa po siya doon sa taas. Yan. Pupunta po siya dito. Pagpunta niya dito, namimirimis po siya dito. Kasi dito, medyo palubog yung daan. Yan na po ang kinalabasan. Sa gitna po ng daan yan. Yan. Kaya mahirapan daanan. Kaya naghanap po kami paraan para matanggal po ito. Magmano-mano po kami pala. Yan. Yan. Ayan po, dito namin siya nilalagay. Yan. Ito po yung gamit namin. Tag-isa po kami ng kasama ko. Yan. Yan raw balay. Lagkit, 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 lagkit. Yes. Pala. Hirap pala. Ah, sa linggo.
Hirapan. Ha? Hirapan. Yan, tubig na. Kunti na lang dito. Halos kalahati na lang. Yung kaya na maghapon ito. Baka sa sunod araw. Ito naman kabiyak. Baka mga 3 araw pa to. Napakakapal, ang hirap. Ang haba-haba ng papalahin namin. Bukas, uulan na naman ito mamayang gabi. Kakaroon na naman ng lupa to, titirahin na naman namin ulit. Abot sawa, pero kaya namin to. Sige. Hanggang dito na lang po ang video ko. Paki-follow niyo po ako, paki-click notification bell po, subscribe niyo ako para lagi po kayo updated sa mga bagong upload kong video. Salamat po, mabuhay kayo. Lagi po kayo mag-ingat, tag-ulan na po.